Yan mga guys, oh. Makikita nyo yung kagandahan sang Tinipak. Ito guys, oh, pinaka kwan talaga to, yung sabi sa inyo, yung pinaka entrance niya pa lang to. Nandun pa. Malayo pang lalakarin natin papunta doon, papasok pa doon. Ayan oh, may mga kababayan natin kumakain. Ito kasi medyo malalim yan dito. Mabuti naman na nagkakaroon na ng daanan dito. Kita natin muna sa inyo dito yung mga sa ating mga kababayan dito. Ayan. Mabuti naman na may tawag dito. May nagbabantay na rin dito. Ayan. Excuse me. Yeah. Ito mga guys, oh. Napakaganda yung tanawin dito. Mahangin. Ayan. Kasi dati nung nagkukang kami dito, pumupunta kami dito dati, year 2005, wala pang daanan dito. Doon pa yung daan namin sa baba. Ngayon napakaganda na, may mga simentado na. Kaya lang hindi pwede motor dito ah. Hanggang doon na sa Bukana. Yan yung mga kababayan din natin na maakyat na pauwi na rin yan. Tayo nandito pa lang tayo sa Bukana sa Tinipak. Para ako naman papunta naman doon sa papunta tayo sa Tinipak. Yeah. Ayan, adventure na adventure yung lakad natin ito mga guys kasi medyo malayo-layo yung lalakarin natin. Ang ganda naman, tingnan nyo. Sobrang ganda. Ayan yung lugar dito. Na ito talaga, pag hindi pa yung mga first time na pumunta rito, doon lang sa Bukana pumupunta. Ngayon pag nakapasok na sila rito, binabalik-balikan na nila kasi napakaganda rito. Ayan, mga marmol kasi ang mga kanyan dito. Yung mga dinadaanan.
Ayan, oh. Ayan, mga guys, yung agos dito sa tubig. Malakas. Kaya, ngayon itong dinadaanan natin, nakikita niyo naman, oh. Ang ganda. Ayan, kaya pala tinawag ito tinipak dahil yung mga bato pala dito, tipak-tipak. Oh, di ba? Ganda, oh. Ganito, pag pumunta kayo rito sa Daraitan, pag gusto niyo maligo, pwede naman kasi dito mga guys, magkaroon kayo ng overnight. Pinapayagan naman yan dito. Basta, kung wala kayong kwan, wala kayong tent, kumuha kayo ng kwan dito, yung mga kubo rito. Hindi yung kukuha kayo lang, basta kuha. Kuha yung tawag dito, yung magbabayad din kayo, magre-rent. Kasi para din sa ating mga kababayan. Saka bago kayo pumasok dito, magkakaroon kayo ng tour guide dito. Kasi dadaan kayo ng barangay. Tingnan nyo mga guys, oh. Oh, di ba? Sobrang ganda, oh. Ayan. Mga naliligo. Baba tayo at punta naman tayo doon sa kabila. Bababa. Kalagitnaan pa lang tayo mga guys ang papuntang Tinipak. Kaya ito nakikita nyo, sobrang dami ang pumupunta rito. Yan mga naliligo doon sa kabila. Yeah. Yan mga guys, oh, ang view dito. Napakaganda. Ayan. Pwede naman kayo maglatag ng mga tent nyo dyan. Ayun na, dadaan naman tayo dito. Mainit kasi.
Medyo malayo-layo pa konti yung ating pupuntahan. Ayan, meron din pala pag nagugutom kayo rito, meron din pala tindahan para makabili kayo ng mga pagkain. Ayan yung mga kababayan natin, yung mga naligo na. Ito na, nag-uwian na sila. Ako pa naman, papunta pa lang doon sa Tinipak. Pero kalagitnaan pa lang to. Medyo malayo-layo pa yung pupunta natin. Pagdating doon, magluluto na lang ako. Yan.
Nag-graduation.
<laughs> Graduation ah. Yan mga guys, oh. Dito, ito yung pag naliligo kami rito, pag nag-swimming kami dito, diyan kami nagpupwesto sa Balite. Ayan. Dito kami na, kasi maganda din dyan ang matining ang tubig dyan. Kaya lang medyo malalim-lalim ang tubig dyan. Pero maganda dyan. Ayan oh, malawak dito. May mga buhangin dati. Walang buhangin dito. Ngayon ang ganda na, lumapad na. Ayan. Ito yung view. Ayan.